Ano na, fam? Malaking balita para sa mga mahilig mag-drag. Dumating na ang pinakabagong installment ng Drag Race Philippines, Slaysian Royale ang nagdadala ng init na may Alaskan twist. Isipin ang pinakamabangis na mga reyna mula sa Yi na nakikipagtulungan sa mga nangungunang talento sa buong Asia. Judge Paolo Ballesteros at mga reyna mula sa Pilipinas, Thailand, VA, Canada, at higit pa. Nangyayari ito. Narito ang TSA, Drag Race Philippines, Slaysian Royale ay opisyal na ipapalabas sa Agosto 13, 2025 sa WOW Presents Plus. Pinasisigla ng spin-off na ito ang drama na may 12 matitinding kakumpetensya na humaharap sa iba't ibang linya ng kultura. Ang IA, pinaghahalo ng konsepto ng World ang powerhouse alumni mula sa Drag Race EA, tulad ng Arizona Brandy, Bernie, Brigiding, Kiana, Viñas DeLuxe, kasama ang mga ikon ng Drag Race mula sa Down Under, France, Thailand, Canada, Lini at Luya. Hindi ito Drag Race Season 4, isa itong pandaigdigang showdown. Ang Slaysian Royale ay nagmula sa parehong konsepto ng World of Wonder sa likod ng mga internasyonal na spin-off tulad ng V Yeah The World, at ito ang unang Alaskan All-Star style format na itinakda sa Pilipinas. Ang seryeng ito ay nagpapalakas ng Asian drag sa isang pandaigdigang yugto. Mahalaga ang representasyon, ang halo ng mga wika, estilo, at kultura ay ginagawa itong dapat panoorin ng mga tagahanga sa buong mundo. Ito ay hindi lamang isang kompetisyon, ito ay isang pagdiriwang. Markahan ang iyong mga kalendaryo, Agosto 13 ang araw. I-drop sa mga komento kung aling mga reyna ang iyong pinag-ugatan, pindutin ang like button, at mag-subscribe para sa buong coverage, recaps, at mga reaksyon.